Hello mga mamshi and daddy, another day, another food vlog. So nandito kami ngayon sa Ugane sa Timog, Quezon Ave guys. Sobrang paborito ko pagdating sa mga samyup, etong place na to. Ayan, hiningal pa. So ayan yung mga food, nakita nyo naman yung quality ng meat. Tapos ayan yung mga shy <laughs> side dish nila guys. Pasensya na. Lagi na lang nabubulol si Mami Yuki sa kanyang mga pa-voice over, no? So eto, luto-luto tayo. Nag-crave kami lahat sa samyup. Ang tagal na din yung huling kain namin kaya sobrang excited kaming lahat. Yung set na in-order namin, five ninety-nine, kasama na dyan yung pork and beef. Tapos meron siyang tempura and scallop. five ninety-nine ba or six ninety-nine? Nasa ganun guys. Ilalagay ko na lang yung kanilang page para ma-check nyo din yung mga ibang set. May kasama rin siya ramyun. Ayan, yan yung mga kasama niya sa five ninety-nine or six ninety-nine. Ang sasarap po ng mga side dish nila dito. Maraming pagpipilian. Simple lang siya pero flavorful. Pagdating naman sa tempura guys, medyo so-so lang siya para sa akin. And take note ha, may kasama pala yung fresh shrimp na pwede nyong i-grill kasabay ng inyong mga samji. Yung time na yon hindi lang siya available guys, kaya wala dyan.
E.
Pero for me, okay lang yun kasi gustong-gusto ko nga kumakain dito sa Ugane. Hindi masyadong maraming tao, tapos yung quality ng meat nila, eh goods na goods. Nakita nyo naman kanina, di ba? Mamula-mula pa. Kain tayo mga mamshi, and meron din sila dito dilis na manamis-namis. Yan yung gusto ko. Ang dami nila talagang pa-side dish dito. May steam egg din. Ayan. At pag kumakain ako ng samyup guys, more on beef ako, yung thin slice. Tapos ayan, ididip natin sa cheese na mainit. Ang sarap. Mapaso-paso pa. Pero talagang mm, yummy, legit na ako. Eto ngayon na ini-edit ko siya. Ay, gusto ko kulit kumain dyan. Tapos ito yung mushroom iboki, inoki, o basta ganon. Ayan, kita nyo naman, di ba ang fresh? Kaya kung gusto nyo kumain ng samyup at gusto nyo na ibang place, itry nyo dito sa Ugane guys. I'm sure magugustuhan nyo. Kain tayo. Di ba ganyan yung pagkain? Irarap mo sa, sa lettuce, tapos isusubo mo ng buo. And masarap din po yung kimchi nila dito. Sakto lang sa panlasa nating mga Pinoy. Dahil mahilig ako sa japchae, ayan, nag-order ako ng solo order. Nasa three hundred or three hundred fifty yan. Ang sarap din ng pagkaluto nila. Pero may isang set guys na kasama na yan. Pero wala siyang tempura. Kaya nagpahiwalay na lang ako ng order niyan. Para naman makakain din ako niyan. Nasa tingnan niyo, oh, bagong luto talaga. Talagang umuusok-usok pa mga moms. Sa susunod, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng japchae. Napakadali lang. Talagang ano yung mga ingredients niya, madali lang hanapin, madali lang lutuin, magugustuhan nyo. Pag may time na ako, i-share ko sa inyo yung japchae recipe natin. Okay? So habang kumakain kami, ayan, kumuha na rin kami ng soju. Ang sarap pala, no? Pag kumakain ka ng ano, ganyan, yung mga grill-grill, tas sasabayan mong ganyang inom. First time ko na try and nagustuhan ko siya. Blueberry flavor, guys, ang i-order nyo. Manamis-namis, kaya kayang-kaya nyo. Eto naman sa ramyun nila, medyo so-so <laughs> lang. Kasi siguro sumobra yung tubig, kaya parang medyo nawalan na ng lasa. So kain-kain lang tayo dito mga mamshi. So ginutom ko na naman kayo, ano.
Ba- di bale guys, itong Ugani na to, twenty-four hours yan. So kung nagutom kayo at gusto nyo matry, o yan, kada paso-paso na. Pero sige, ilaban mo pa yan, mami. Kain lang ng kain. twenty-four hours siya guys. Pwedeng pwede nyong puntahan. Ang lapit lang yan kung dito lang kayo sa Metro Manila. Ano lang yan, Ugani Timog guys. Kayo, anong favorite resto nyo pagdating sa Samyup? I-comment down below nyo naman yan para maitry ni Mommy Yuki nyo. And talagang simula nung pwede siyang i-dip pala sa cheese. Ang sarap ng combi niya guys. Hindi na ako sumasawsaw dun sa dip na yung mapula-pula ba yun. Gusto ko lagi na lang sa cheese. Ang sarap naman talaga ng cheese kahit saan mo iterno. So, paano mga mamshi? Cheers tayo kung natakam ko kayo. Eh di paano punta kayo sa Ugani? Yun lang. Bye!